Hi mga ka-Cherry, may latest ako about Cherry White. Eh, meron pala siyang coming na segment doon sa It's Showtime na especially for you kasama ang kanyang ex. Ayan po, yun po ang ex ni Cherry White. Siguro naisip ko yun, kaya yun siguro ang tatay ni Mikey. Ayun, basta abangan na lang natin sila sa Showtime, pero wala pa, hindi nila sinabi kung kailan lalabas sa It's Showtime. Kaya abangan na lang natin guys na ilalabas doon. Ako excited akong mapanood yung story ni Cherry White at sa kanyang ex. Oh, abangan na lang natin, baka ito yung dahilan kaya nag hi, kunwari naghiwalay muna sila ni Boy Tapang. Malay natin, di ba, kung ito talaga. Pero paano kung, alam niyo na, paano kung nasa ex talaga ang true love? Hmm, see you guys. So let's watch this, the short clip.
Malapit na kasi kami, sabi niya nandito na siya. Ang kausap niya si James.
Oo.
Bakla. Andyan na ako nakain. Ba't gano'n nahiya ako? Kasi matagal kami hindi nagkita, parang isang taon ata. Okay. Ikaw, kamusta? Hindi ka kinakabahan? Ready ka na ba dun? Uy, sige na. Pasok na tayo dun.
Nagwapo, B. <laughs> Beso, beso, B.
<laughs>
Ano ba yan, friend?
Beso, beso.
Friend.
Huwag mo kasi.
Friend lang, friend.
Ano?
Friend.
Ha? Huwag na.
<laughs>
Naimbitahan nga kami dito sa A B S C B N sa Showtime. Ang kinontak nila si Bakla. Eh wala naman, sino ba yung kilala mong ex ko?
Oo.
O si J M, yon.
Ayan. Ay, siya, siya yung una ko naisip eh.
So magkikita kami. Oo, magkikita kami ngayon ni J M, yung ex ko. Uh, naimbitahan nga kami. Kasi yung, yung segment na yon ay para sa mag-ex. So, tignan natin kung ano yung kakalabasan.